Saog-saog time. Wow! What? Woo! Doy. Galing ni C A, oh. Kuya Ondoy, oh.
Dahil dyan.
Gayan, laki. Sa'yo yan?
Oh, no!
Sarap yan sa ano tayo, no? Sa may ano tayo, no? Mangga.
Manggang kalabaw para asang talaga.
Wow! Fish na.
Tayo sa tatay dyan.
Kay Nario daw yan parte.
Ito ka kay Nario.
Yan ang
Yung asang, kay Nario yung asang. Gaya tao.
Nario, kunin mo na yun.
Gaya tao.
What? Oh no!
Para safe lagi.
Sarap yan ang atay niya. Ang atay niya.
Hindi mapait.
Ay, kain doon ni ano, dati ni.
Kay Nario daw, kay Nario.
Yung tawa, tawanan yung buntot ay argudan. Dalawa, gamay lang.
Oh.
Oh, kunin na yung yung.
Wait lang, mahiwa kayo.
What?
Mga bulinggit yan. Buling oh, ilan kayo?
Lima. Jimmy, energy.
Kaya mo, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Isa.
Si ano, si ito.
Si Princess.
Yung bararo.
Akin, mama. Oh.
Two.
Akin din, mama.
O, dyan, pila ka lang dyan.
Bigyan ka eh.
Energy.
Yung, kung ano yung? Bigyan para walang luluha.
Akin dito, Gino.
Ako doon.
Genie, Kuya Genie. Wow. Oh, kuha.
Oh, Lara.
O, Lara, kuha.
Awaki.
Ah, may dugo ron. May dugo yan.
Doon. Natural buhay. Ay, buhay. Sariwa.
Gayon Jojo.
Hawakan mo.
Para kay Jojo ay.
Ang kuha mo na. Kulang na ako.
Ah.
Ulam mo na yan, nak.
Inat, inat pa. Lad, kamay mo lad, wag mong iyan. Oh.
Kaya mo floor, kaya mo na floor para
Si Joko din, tapos si Nario.
Oh, kain na.
Kon.
Agad.
Tinanggalan mo talaga. <laughs> Wala nang
Dali ka gid ah.
Magawa ko tatay oh.
Man.
Unad.
Ay, tapos na.
Na ano rin si Unod?
Masugatan ka.
Wag na yan.
Masugatan ka ha.
Dunuton na no. Oh.
Ayan oh, ayan oh.
Ayan na sa'yo, ayan na sa'yo.
Kunin mo, Flor, pati ang kay ano, Flor. Kung si Unod.
Kumuha ka na ba? Ay.
Ay, ano pa?
Akon pa.
Hindi ka ron.
Ito, ito. Ay, meron ka na si.
Pa, oh. Pila pa kamera no?
Ito pa.
Tatlong bata.
Tatlong bata pa.
Ikaw man.
Opo, tatlong bata pa.
Oh,
Ay, hindi. Dalawa na lang.
Ha?
Dalawa lang pala.
Dapat putulin mo na lang so.
Tatlo sando. Tatlo sanda.
Sino magtatlo magimawa?
Sino mamulong? Hindi pa yung bata, matanda rin sa mulong.
Bala mo tunga dyan tatlo. Oh.
Tatlo ka mo ano? Hindi.
Yan na sa inyo. Patingin ako next.
Ito ko ito. Ito, ito. Kunin mo si.
Okay, kunin ko tatay ay. Malit ko tatay ay. What? Kunin mo gas mo tatay Chris.
Makuha pa na ayam.